Ayaw.
Eh, ano naman ka mo? Di ikaw ang nag-iisang lalaki sa buhay namin.
Welcome to my vlog.
Wala ka sasakyan.
Yan, palabok. Yan, ito ang ito ang foods ng palabok na sinasabi nila.
Asan yung sasakyan niya pala? Eh, paano siya papasok?
Nakatirik daw doon.
Yan.
Eh, paano pagpasok niya bukas?
Baka pinakuha.
Yan naman, spaghetti, spaghetti.
Baka, ano yun, baka kuha sa mga kasama niya.
Mm.
Hmm.
Pwede.
Yes.
Pwede sabi ko, pabili niya ako ng gamot sa pamangkin niya.
Talaga ba? Saan nagpunta?
Sa Philippines, nag-aaral doon. Bibili ako ng tatlong buwan, pang tatlong buwan. Kasi baka daw mamaya bawal dalhin marami. Ang tatlong buwan, meron na.
Ay, ba, ba,
Alam mo yung, ay, alam mo yung kulang-kulang ng thirty K D, twenty K D. Dalawa.
two K D?
Dalawa lang.
two K D?
Oo. Sabi niya,
Demonyo.
dalawa lang daw. Kaya kung may mga nagpupunta doon, ganun ko lang.
Thank you for watching.
Gamot ba saan niyo?